Hello everyone! So yun guys, dahil na-requestan tayo ng ating Madam, so magluto ako ng ang for lunch. So spaghetti ang uh, ano na request niya. So magawa tayo guys na simpleng cooking lang ng ating shrimp uh, spaghetti. Ayun ang ating mga panglahok guys. So simplihan lang natin kasi nag-request ang aking Madam. So let's go! We are cooking! Ayan guys ang ating yun. Gamit ko ang fresh orange juice. So yun ang aking mga panggamit guys. So magluto na ako para sa aming lunch. Ang aking Madam Bills. Yan na guys. So yun na nga guys. Nilagay ko muna itong ating Lurpak na butter. Yan. Ihulog naman ang ating sibuyas at bawang guys. Pinagsabay ko na lang siya. So yun na nga. So, mikos-mikos. <laughs> Mikos-mikos talaga. Ihulog natin ang ating shrimps. Hindi natin pwedeng patagalin yan. Kasi, hindi siya kukunat. So, yun, lagyan natin ang ating, yan. Lagyan siya natin, lagyan natin ng uh, ano, tomato, no, tomato sauce pala ito guys. Ayan. Ito naman ang orange juice natin na. So yun na, pagsabay-sabay na natin guys. Kasi madali lang naman ito maano itong ating shrimps. Natin. So ilang piraso lang to guys, mga sixteen pieces lang to para sa amin dalawa lang aking modra. So yun na nga. Lagyan natin ang ating ano, kulo. So yun. Para pagsabay-sabay lang, saglit lang yan. At pepper. At lalagyan naman natin siya ng sweet paprika guys. Yan. Konti lang siya. So yun na nga guys, maya-maya lamang ay ating hanguin muna ang ating shrimps para hindi siya makunat na overcook ba. So yun. Habang ipapaan natin ating sauce. So yun. Na-set aside na natin ang ating shrimps. So yun, atin namang paanuhin ang ating sauce guys. Ayan. Mm. So yummy. So yun, ilagay na natin ating parsley. Ayan guys, parsley.
So, ayan na guys, binalik ko na ang ating shrimps. Ayan. So, so ito na, pwede na, ready na ang ating shrimps sa ating pasta. So, yun na nga mga langga, dahil dalawa lang kami ng aking mudra. So, konti lang aking lulutuin. Ito lang. So, yun na nga mga langga, ininit ko siya uli at aking ihalo ng ating pasta. So, yun. So, yun na nga guys. Ilagay na natin ang ating pasta. So, request ng aking lola, ihalo ko na lang daw. Kasi since naman daw na kami lang dalawa. So, yun. Sumabit pa. Ayan. O, diba? So yummy. Yun ang ating pasta with shrimps. Ayan na guys, ang aming pasta ni Mordrabels. It's very simple but so yummy. So let's eat! Kainan na. Very simple but so yummy. Thank you for watching and God bless. Na.